Yan mga riders, ganito na rin ba yung kalan nyo? Ayan, medyo madilaw-dilaw. Hindi na siya solid na puro blue. Kapag ganyan na yung mga kalan nyo mga riders, may ituturo ako sa inyo kung paano magiging blue na blue na yung apoy. Yan kasi madilaw-dilaw. Kanya na madumi. Madumi sa kaldero. So, medyo mausok yan. So, ngayon ipapakita ko sa inyo kung saan na i-adjust yan. Para bumalik siya sa blue na blue yung kanyang apoy. So, dito, mayroon yan dito sa ilalim mga riders. Tayo muna natin. Ito. Itong pihitan na yan. Ito. Ayan. So, pag binuksan, pag nakasara yan, yan na-adjust yan, no? So, dapat nakaganyan siya para blue na blue. Pag nakaganyan kasi, nakasara, medyo kon pa yung kanya, medyo madilaw-dilaw yung kanyang apoy. So, susubukan natin mga riders dito. Kanina kasi madilaw-dilaw. O, subukan natin dito. Ayan, pag ganyan. At tapos buksan natin ulit. Ayan. So, naging blue na blue na siya. So, pihitin pa natin. Kulang pa yan kasi medyo may dilaw pang lumalabas eh. Ayan. Subukan natin pihitin dito. Na-adjust lang yan mga riders dito. Subukan natin bukas lahat kung anong mangyayari. Tsaka natin buksan ulit. Yun. Yung mga riders, oh. Diba? Blue na blue na siya. So pag binalik natin dito, dudukutin ko na lang para makita nyo. Ayan, oh. Pag binalik natin, ayan, magiging dilaw siya pag sinara, no? So pag binuksan natin ito sa ilalim, ayan, oh, nakasara siya. So dilaw na dilaw. So pag binuksan natin to, ayan, o dito lang, ayan, oh, blue na blue siya. So hindi madumi yung kaldero nyo pagkatapos nyo magluto pag ganyan yung adjustment nun mga riders. O, yun lang. Kung masyado ng kanina pula, kagaya nito yung apoy, yan, ganyan. Adjust nyo lang doon sa ilalim. Buksan nyo lang. Kagaya nito ang bubuksan natin. Yan. So magiging blue na yan. Diba? So sana nakatulong mga riders. Nandito na lang. Maraming salamat.